Sino ka? Lah, yun o, kaitim mo. Nasa taas ng puno. Yun o. Lah, sali mater kitate. Mister Corde. Oh, uy. Ah, yan, bagsak. Yun o, sali mater kitate, Mister Corde. Oh, ayan. Sige, wag ka gagalaw. Papatayin kita. Papatayin kita. Sige. Sabi mater kitate, Mister Corde. Sant Patres Benedicti Sangra sit mihilok son draco sit mihidux Vadere tro satana nan gausa di mibana Sant malako ni basit si bininimbas. Lakas ito. Ang dapat sa'yo sunugin. <clears throat> Ayan. Sunugin natin to. Mm. Para hindi na yan makapag ano. Sunugin natin yan. Mm. Ng bagay sa'yo. Ha? Hello mga idol, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. Uh, magandang araw po sa ating uh, lahat. And shout out po sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga silent supporters na laging nanonood dito po sa ating channel. So mga idol, meron, uh, meron akong sasabihin po sa inyo ngayon. At kasi po nung nag-update po tayo, uh, nalaman ko po na yung babaeng dose anyos ay nabuntis po ng kanyang jowa. No, kasi po uh, hindi ko alam kung ano po nangyari. Uh, bigla po siyang nawala, no? Uh, lumayas po siya kung saan po siya pagsamantalang nakatira. So ngayon hahanapin natin. Uh, hindi ko na nabidyohan mga idol kasi sobrang nagmamadali tayo. So pupunta natin yung kubo ulit. At uh, susubukan ko lang na magpunta at mag-vlog baka sakaling nandoon po yung babae. Kasi po uh, sabi niya mga idol, nabuntis po siya ng kanyang jowa. Ngayon babalikan siguro niya yung kanyang lalaki. So pupuntahan natin at hindi ko po alam kung ano pong mangyayari ngayon. So sana po support, uh, suportahan niyo ako at samahan niyo ako ngayon sa aking pag-vlog kasi nag-iisa po ako ngayon mga idol. At sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe po dito po sa ating munting channel, so mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutan i-click ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So tara mga idol, hindi natin ito patatagalin pat, mag-update tayo ngayon sa kubo. Tara. So ayan mga idol, ngayon update tayo, no? Kasi po talagang uh, tumakas yung babae. Baka gusto niya makita yung jowa niya. Tapos yung sabi niya, buntis daw siya. Pero hindi ako maniniwala mga idol kapag hindi natin makita dito, no? So hanapin natin siya. Baka bumalik sa kubo. Baka hinahanap niya yung bago niyang jowa. Kasi napatay natin yung dating jowa niya. May bago kasi, may bago kasi siya eh, kaya inihintay niya eh.
Huh. Dito talaga sa area na to. Wala tayong magawa kundi uh, pupunta tayo dito, no? Susubukan ko lang mga idol kung anong mang mangyayari ngayong araw na to. Kung makita ba natin yung babaeng dose anyos na nagsasabing buntis. So ayan mga idol, shout out sa ating mga solid subscribers na palaging nanonood sa ating munting channel. So maraming maraming salamat at ang daming nagpapa-shout out. So medyo uh, nagpahinga muna tayo ng saglit mga idol bago tayo pupunta doon, no? So nais ko lang pasalamatan at gusto kong pasalamatan po lahat ng mga uh, sumuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, sir. Sana po pagpatuloy niyo lang po yung pag-support dito po sa ating channel. At abangan nyo pa ang mga upload ko, no? Yan, sa lahat ng mga bago pa lang pumasok dito, ayan, mag-subscribe kayo at i-click niyo ang notification bell para updated kayo mga idol sa lahat ng mga i-upload ko. So tara, continue tayo sa ating pag-vlog. Susubukan ko lang dito kung meron ba tayong makita. Kung wala, wala mga idol. Kung meron, mas okay. So tara. Ayan. Ano kaya makita natin ngayon dito? So nasa taas po tayo ng uh, bundok. Uf, medyo hinihingal ako kasi yung paglalakad kanina ba. Uf, uy. Parang may mga yapak ng mga paa. Mga idol. Mahangin. Sarap ng hangin. Uh. Ayan. Ano kaya mangyayari sa ating pag-vlog ngayon? Oh, lakas ng hangin dito ah. Uh. Uy. Ang ah. Ano naman to dito? Parang may butas yata dito ah. Yan ah. So ayan mga idol. Medyo masikip yung dinadaanan natin. Ayan, ano kayang... Uy!
Ano yan? Sino yan? Ito yung babae. Hala. Anong ginagawa niya dito? Hala. Parang may kinakain siya. Hmm? Baka makita tayo. Ano kayang ginagawa niya? Kausapin natin to. Miss? Miss? Sige mo ni mo da, miss. Uy! Miss! Uy! Saan ka ba to? Hala. Ano to? Miss? Saan na siya? Saan na siya pumunta? Bilis naman magtago. Ano yan? Damit ito ah. Parang matagal na yan. Yan. Hala. Ano to? Parang matagal na to dito ah. Hala. Damit ito ng babae ah. Nung dose anyos. Sabi ko na nga ba, baka nabiktima siya. Kasi sabi niya buntis daw siya. Paano yan mga idol? Hala. Saan na yung babae? Baka kinaan yung bata ba? Kahit araw ngayon. Buti na lang naabutan ko dito. Saan kaya yung pumunta? Napakabilis naman eh. Uy. Ang bilis ah. Aswang kinain yata ng bata. Pero mga idol, di kaya eh, nakapagtataka naman. Mag-orasyon muna tayo. Curtas Patris Benedicti, kusang karasit mihilok sondako sit mihidox, badiri turu satana, nanggon sodim hivana, Santa Malakwelevas ipsi binina bibas. Dito.
Mga idol, oh. Ayan, oh. Ito yung sinusuot ng babae ba? Dugo ba to o parang mancha? Parang kakaiba naman yung kulay niya. Kakaiba yung kulay niya mga idol. Pero ito yung sinusuot ng babae, puti. Anong ginagawa niya dito? Bakit nandito to? Sana kaya yung mat yung babae na yun? Aswang. Alam ko nandito ka lang eh. Mga idol. Ayun oh. Saan na kaya siya nagpunta? Hindi ako nagdala ngayon ng sibat. Baka yun yung aswang na tinamaan ko ng sibat ba? Hayaan na natin yan. Hanapin natin dito. Uh, lakas ng hangin. Uh. Salve mater kitate. Misericordia. Ayun. Oh! Mga idol, susunugin natin yan. Hindi ko alam mga idol kung ano po ang nangyari. Yung babae, baka nabiktima niya yung buntis. Dito. Baka tumakbo dito. Hindi naman siya matanda. Saan na kaya yan? Dito siguro. Uy. Ayan. So, mga idol, hanapin muna natin dito. Baka nandito. Kahit araw ngayon, lumalabas na sila. Naghanap sila ng mga biktima. Kaya kayo, ayan, totoo po talaga na may aswang sa araw. Kasi po, may ano kasi eh, hindi sila natatakot sa araw. Kasi kanya-kanya po kasing klase ng mga aswang mga idol. May aswang po sa gabi na lumalabas at mayroon din sa araw. At mayroon din aswang na nagtatago din sa lupa. Kaya, ayan, yan yung nakita siguro natin ngayon dito. Sa area na to.
Yan mga idol. So napakatahimik naman ang lugar na to. So nandito po tayo ngayon sa ano? Ayan. Sa taas ng bundok. Taas ng bundok eh. Ayan oh. Ayan oh. So diyan ako galing kanina. So hinanap ko po yung nakaitim na babae, no? So, sa area na to. Yun oh. Oh, baka nang, nag, nagtatago dito ba sa mga damuhan. Uh, yun oh. Oh. Uh. Sana wala masama mangyari sa atin. Baka hindi naman siguro yun aswang mga idol. No? Kakaiba naman. Uy! Sino ka? La, yun oh, kaitim mo. Nasa taas ng puno. Yun oh. La, sali mater kitate. Mister Corde. Oh, uy. Ah, yan, bagsak. Yun oh, sali mater kitate, Mister Corde. Oh, ayan. Sige, wag kang gagalaw. Papatayin kita. Papatayin kita. Na, sige. Sabi mater kitate, Mister Corde. Sant Pates Benedicti ko Sancra sit mihilok son Draco sit mihidux Padre Retro satana nan gausa di mibana Sant malako ni basil sibinin bas. Lakas. Lakas niya. Ah, sakit yung kamay ko ah. Ah. Oh? Tingnan niyo mga idol oh. Buhay pa yan. Sige, kapag gumalaw ka ngayon, papatayin kita. Ha? Ikaw yung uh, nagbiktima sa ano ba? Sa buntis. Ha? Uy, ano ito? Baka may mga kasamahan dito. Yung mga idol, alam ko buhay pa yan. Papatayin natin to para hindi na to makapinsala pa ng mga bata o mga tao. Huh? Mga, ma, mga sanggol ang ano to ba? Mga buntis. Grabe ito. Yan mga idol oh. Hmm? Malangsa nga ang baho niya eh. Malangsa.
Ikaw? Hmm? Um, buhay pa. Buhay pa yan. Oh. Hindi tayo medyo lalapit. Baka bigla tayong sunggaban yan. Ayan oh. Nandito siya mga idol sa taas ng puno. Hindi na yan makagalaw na yan. Hindi na yan makagalaw. Tinamaan niya ng aking orasyon. Nandito siya sa taas. Ano kaya ginagawa niya? Baka gusto niya sigurong lumipad o something dito. Malapit na kasi magabi kaya pumatong na siguro siya sa puno. Ayan dito oh. Ayan. Dapat bigyan pa natin to ng orasyon. Sa Patris Benedicti Sancra sit mihilox non draco sit mihidox vadi retro satana non gonsodi mivana santa malakwelevas ipsibini na bibas. Mm. Tuluyan na kita para mula ka na. Salve mater catate misericorde. Sa ngalan ng Ama. Amen. Wala na to. Da, tinuluyan ko na to. Tinuluyan ko na to mga idol. Huh, sa wakas, nahuli din kita. Hindi tayo lalapit. Baka bigla yung uh, ano ng mga kasamahan. Alam ko marami tong kasamahan na to eh. Wala na to mga idol. Patay na ito. Ang dapat sa'yo, sunugin. <clears throat> Ayan. Mm. Sunugin natin to. Mm. Para hindi na yan makapag ano. Sunugin natin yan. Mm. Mm. Anong bagay sa'yo? Ha? Mga idol, sunugin natin to. Yan, tabunan muna natin to. Para hindi makita ng mga kapwa niya aswang. Grabe. Hmm? Kuha pa tayo ng mga ano. Kaso wala tayong ano. Hmm. Ayan siya oh. Patay na to. Ayan. Patay na to mga idol oh. Napakabangis ng kanyang ano. Eh. Kasi delikado yung buhok eh. Baka puno, ano sa ano natin. Gawing sinulid yung buhok niya. Grabe. Wala. Mga idol, ayan. Nakaano na tayo ng aswang ngayon. Patay na yan. Buti na pinsala na natin yan. Mag-ingat tayo sa gilid. Baka biglang sumugod yung mga kasamahan. Yan mga idol ah. Kaso wala akong dalang pangsunog. Pero yan muna. Tabunan muna natin ng mga ano. At babalikan natin to. Sunugin natin to kapag nakadala na tayo ng ano, pangsunog na yan. Diyan, diyan pala siya sa puno. Pasensyahan na lang tayo. Ano, aswang ka, ha? Kasi ang dami mo nang nabiktima eh. Ang dami mo nang nakuha ng mga tao at mga bata. Kaya ayan sa'yo. Yan ang bagay sa'yo. Patayin.
Saan na kaya? Alis na ako dito mga idol. Alis na ako dito para sa wakas na nahuli na natin yan. Napatay pa natin ha. So yan mga idol, hindi ko inaasahan to. Hindi ko inaasahan to mga idol. Iniwan ko dun yung katawan ng aswang. Hindi, <clears throat> wala kasi akong dalang pangsunog. Pero na, napuruhan po natin. Kinakal natin sa leeg at saka malakas na orasyon. Matay na yun. Patay na. Yun tayo magtatagal dito, baka mapansin tayo ng mga kasamahan. Alam ko marami sila dito eh. Hindi na siya gumagalaw. Wala na talaga. So yun po, alis ako dito. Oh. Buti na lang. Sa wakas. Oh. Medyo nanginginig ako, nakakatakot kapag nakapatay tayo ng aswang. Oh. So tayo dito. Yun lang po mga idol. Oh.